Ito, ang papunta doon sa gagawin kubo. Yung malapit kunti dito sa labasan. Ito na.
Hindi nga maliit.
Tabi-tabi.
Hindi daw maliit, sabi ni ante.
Tabi po. Tabi-tabi.
Ay, 14.
Tabi-tabi po.
14 ang nakalagay doon sa baykon eh.
Tabi-tabi. Di ba may bagong pinadala si Rosa? Kita mo ba? Tabi-tabi po.
Hindi pa.
Ala. Parang maliit nga naman yan. Tabi-tabi po. Hold on.
Sabi ni ate, parang maliit ni ante.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Teka lang. Basta pa lang kami handa.
Ito, habaan pa natin.
Tignan mo. Tabi-tabi po.
Sabi niya kung ano parang maliit daw.
Tabi-tabi po.
Are, oh.
Ayan daw yung layout. Parang liit naman ang layout.
Hindi ah.
Yan ang layout, oh. Whoops.
Ito, ang pinakang pasukan. Diyan yung pinakang kalan.
Hindi ah. Ito ang pasukan. Are ang kwarto.
Ano yan?
Doon ang kusina.
Ba't parang ang cute naman? Yan na yung layout?
Oo.
Wala ka.
Dito daw ang kwarto, ate.
<laughs> Sino kayo matutulog dyan? Si Ethan? Tulos na sila. Tutusok na sila dito sa dulo. Yan o. Yan ang mga lalagyan nila ng mga tusok-tusok. Hanggang down. Hanggang down. Yan naman yung nag-ano ng kawayan. Tsaka yun si Mimi.
Opo.
Nakaupo sa may nyog. Babantayan daw niya yung nyog. Ayan. <laughs> Nagtulos doon kanina daw si Bibe. Yan yung mga nagpuputol ng kawayan.
Nakapako pala din eh. Kaya nga, may pako na yan. May pako na yan dyan. Ano kaya ang kapate yan?
Oo.
Ibig ko mga doon isa.
Yung maliit.
Oo. Yung malaki-laki.
Yung ngayon. Yan.
Aba, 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 yan.
Nilalagyan na nila ng kawayan yung ini-start nilang ano yan. Yan na. Yan na yung mga nilagay nilang tulos. Yan si Insan.
Yung martilyo nga dyan, be.
Yan. Yan naman yung dalawang nagkakwan.
Kaya yung mga jet eh. Mga butan eh. Sugat-sugat bago makatalaw.
Tatalian, dapat yung pangali pala tayo.
Kaangat lang ng ano, kakalusot sa ilalim, no?
Abili pala kami alambre. Oo, kaya saan?
Padalawang patong ng kakawayan.
Ganon nyo to. Ano to ng bulaklak eh?
Ayan.
Itong ano mo dyan, oh, Roger, para pagkala, ano.
Padalawang patong.
Nakaw, nasuka lang yan. Gaya ng taas.
Mula doon
<laughs>
Alin?
hanggang dito.
Ayan, taas lang din yan. Ang ganyan.
Ito?
Ah,
Taas mo sa pa ko ako.
kala ko yung bulaklak na ano yan.
May pako lang dyan. Tali na lang ito, yung mga ko na yan, tatalian nyo na lang yan. Ito, yung maliliit.
Malalaki na lang.
Yung malalaki lang pakuan.
Kaya nga, yung maliliit na itatali na lang yan. Para sakaling mabuhay.
Ilang patong yan ng kawayan? Tatlo? Apat?
Oo, pag apat yan, taas na.
Apat. Oh. Hanggang tatlo lang.
Tatlo lang dito. Ay, lampas na sa akin eh.
Uli, apat nga.
Sa patatlong ano na sila. Tatlong pakawayan.
Palapag. <laughs>
Tatlong palapag.
Bambaw. Umambaw.
Ayan na sila.
Sa uluhan na.
Nasa uluhan na ng ano.
Ito eh.
So, okay na daw yan. Hindi na daw yan maanuhan. Ng trespassing, dalawahan lang papasok dito. <laughs>
Lubog mo din pa.
Ayan. Ayan na sila. Yan na nagawa nila. Okay. Oh, ang ganda. May pa-smoke pa, oh. Oh. Ang ganda ng ano.
Ganda ng video niya.
<laughs> Ang ganda ng video nito.
May pas mo.
May pa-smoke. Tinan mo, may pa-smoke. Oh, ha? <laughs> May pa-smoke. Oh, di ba?